So, hi guys. This is Florinda's Mix 2.0. So, samahan niya akong kakain ngayong gabi guys. Ayan yung aking ulam. Ah! Ito, paborito ko nga talaga ang gulay. At kanin. Kain kayo guys.

So, wala nang kanin guys, um, uh, papakin ko na lang sa ulay, tapos ito may tira. wala naubos ko isa kalahati eh. So di ba masarap kumain ko kain yung lain, So yun lang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Uh, sa inyong support na kay Florida's Mix 2.0. Sa lahat ng ating mga subscribers, salamat. At sa hindi pa nakapagsubscribe, ayan, pakipindot na lang po ang subscribe button at bill all para updated kayo sa ating mga upload ng mga simpleng ulam po. So yun mga guys, maraming salamat bye bye.